Ang buhay ng isang anay, magmula sa itlog hanggang sa trono. Sa ilalim ng lupa sa tahimik na lungga, nagsisimula ang isang munting himala. Mula sa maliliit na itlog ng anay, unti-unting nabubuo ang bagong henerasyon ng kanilang lahi. Pagkalipas ng ilang araw, napipisa ang mga itlog. Lumilitaw ang mga larva, maliliit, mapuputi, at inaalagaan ng mga manggagawang anay. Walang sariling lakas, kaya umaasa sila sa kanilang kolonya para mabuhay. Habang lumalaki, nagiging nymph ang larva. Dito nagdedesisyon ang tadhana kung anong papel ang kanilang gagampanan. May tatlong daan sa buhay ng isang anay: ang mga manggagawa na walang sawang nagtatayo at nag-aalaga, ang mga mandirigma na matapang na nagbabantay laban sa mga kaaway, at ang mga may pakpak na itinadhana para lumikha ng bagong kolonya. Kapag panahon ng tag-ulan, lilipad ang mga anay sa dilim ng gabi. Ito ang tinatawag na swarming, isang paglalakbay para maghanap ng bagong tahanan. Kapag nagtagpo ang lalaki at babae, huhubarin nila ang kanilang mga pakpak. Tanda ng simula ng isang bagong kaharian. Sila na ngayon ang hari at reyna ng anay. Araw-araw nangingitlog ang reyna ng libo-libong itlog. Habang siya ay tumatanda, lumalaki ang kanyang tiyan, patunay ng walang hanggang paglikha para sa kanyang kolonya. Ang hari naman, tahimik na katuwang sa likod ng tagumpay ng reyna. Ngunit darating din ang katapusan. Kapag namatay ang reyna, hindi natatapos ang buhay ng kolonya. Mula sa mga espesyal na nymph, lilitaw ang bagong reyna, handang ipagpatuloy ang pamumuno at panibagong yugto ng kanilang lahi. Sa ganitong paraan, tuloy ang buhay, tuloy ang pag-ikot ng mundo ng mga anay. Ang buhay ng anay ay paalala sa ating lahat na sa bawat nilalang may tungkulin at layunin, sa pagkakaisa at pagtutulungan, kahit ang pinakamaliit na nilalang ay nagagawang makapagtayo ng isang dakilang kaharian. Ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa, hindi sa iisang pinuno.